Pakisagot lang ng diretso, Miss De Los Santos. Oo o hindi. Kaya mo ba ang pressure? Bakit parang hindi ka tumitingin sa amin? Naintindihan mo ba ang tanong? Kung wala kang masasabi, dito na matatapos to. Umikot ang malamig na hangin mula sa aircon sa loob ng maliit na conference room sa ika-32 palapag at sa tanaw ang maputlang kalangitan at siksik na gusali ng syudad, nakaupo si Mara de los Santos sa kaliwang dulo ng mahabang mesa, payat, nakasuot ng kupas na kulay rosas na polo, pinaglalapat-lapat ang mga daliri sa layayan ng pantalon at halos hindi maitaas ang tingin sa tatlong tagapanayam na nakahanay sa kanan. Isang lalaking medyo may edad na may salamin at nakakunot ang noo habang nakahawak sa sipit ng kanyang clipboard. Isang babaeng husto ang tindig na nakasugbit ang ballpen sa pagitan ng daliri at nakatingin sa kanya na para bang sinusukat ang bawat paghinga. At isang batang-batang executive na naninigas ang panga at nakapatong ang magkabilang kamao sa ibabaw ng mesa kung saan nakalagay ang isang Manila folder na malapad at tuwid na tuwid na may nakasulat na resume.
Bago tayo magpatuloy, e-comment sa ibaba kung anong probinsya kayo nanood para malaman ko kung saan umaabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel na ito, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para di mo mamiss ang ating pambihirang kwentong buhay araw-araw. Tara, tuloy na natin ang kwento.
Halos mapunit ni Mara ang balat sa sariling hinlalaki sa kakapisil habang inuusal sa isip ang mga sagot na hindi makatawid sa kanyang bibig. Mula pagkabata, tahimik na siya, pero nang mawalan ng trabaho ang ina sa pagluluto sa karinderyang tinamaan ng sunog at nagkasakit ang nakababatang kapatid, parang naging kalawang ang hiya na dumikit sa dila. Tuwing may maraming matang nakatuon, naglalaho ang boses niya. Kaya ngayong harapan, dumadagundong ang mga tanong at komento at tila lumiliit ang upuan niyang katapat ang mala, stainless na mesa. "Mara," singit ng babaeng panel, "maganda ang CV mo sa data at proseso, pero dito sa kumpanya naming logistics, kailangan mabilis magpasya. Kaya mo bang magpaliwanag ng ideya mo ng walang PowerPoint?" Hindi niya magawang tumugon agad. Sa halip, bahagya siyang tumango at sa liwanag na kumikibot sa salamin mula sa ulap sa labas, naalala niya ang sinabi ng yumao niyang ama na dating driver ng jeep. "Kapag hindi ka marunong sumigaw sa ingay ng kalsada, Mara, iguhit mo ang ruta. Hayaan mong ang mapa ang sumigaw para sa'yo."
Kaya't huminga siya ng malalim, inangat ang kamay at mahiyain ngunit matatag na tinanong kung pwede siyang makahiram ng papel at lapis. Nagkatinginan ang tatlo. Hindi maitago ang pagkairita ng mas batang lalaki, pero itinutok ng nakasalamin ang clipboard, kinuha ang extra nilang bond paper at iniabot sa kanya. Ibinaba ni Mara ang mga mata, inilapag ang papel sa mesa at sa unang paghagod ng lapis, Dumulas ang kaba, parang biglang lumuwag ang dibdib. Sa isang mabilis na sketcha, iginuhit niya ang layout ng lobby sa ground floor na dinaanan niya kanina. Ang dalawang turnstile, ang mesa ng guard, ang tatlong elevator, ang pinto ng cafe sa gilid at ang unti-unting pagpila ng mga empleyado kapag alas 8 ng umaga. "Pasensya na po kung hindi ako agad nakasagot," mahinang sabi niya sa wakas, at ang boses niyang parang sinulid ay unti-unting kumapal. "Pero habang naghihintay po ako sa reception, sinukat ko ang pagitan ng pag-beep ng ID sa turnstile at ang average na pagangat ng elevator mula sa B2 hanggang 32. May 38 seconds na idle time ang sistema ninyo kada 5 minuto at yun ang dahilan kung bakit may pila sa umaga at may customer complaint sa loading bay." Napakunot ang noo ng tatlo. "Paano mo nalaman?" Usisa ng babae. Medyo nag-iba ang tono. Kumuha si Mara ng isa pang papel, gumuhit ng maliit na chart. M/M/3Q na may arrival rate at service rate, pinalitan ng estimasyon mula sa cellphone timer niya. Ipinakita niya ang kalkuladong utilization at kung paano sa pamamagitan ng shifting ng break ng lobby guard at pagdagdag ng temporary rope guide sa gilid ng cafe para maging dalawang linya ang pasok sa turnstile, mababawasan ang peak congestion nang hindi gumagastos para sa karagdagang hardware. "Hindi po ito ang trabaho na ina-applyan mo, miss," putol ng batang executive na may malamig na ngiti. "Kailangan namin ng process analyst sa warehouse, hindi sa lobby." Mabilis na gumuhit si Mara ng pangalawang mapa, ang typical bay arrangement sa modernong bodega, at inilahad ng nakikita niyang pattern sa inventory discrepancy batay sa balitang narinig niya sa receptionist na may delayed dispatch. Gumuhit siya ng swim lane diagram para sa pick-pack ship na proseso at sa bawat arrow, isiningit ang puwang kung saan madalas napuputol ang scanner signal kapag sabay-sabay dumaraan ang tatlong picker sa iisang aisle. Ibinalangkas niya ang simpleng solusyon: staggered picking windows na nakaangkla sa ABC classification, paglalagay ng murang reflective tape sa sahig para sa mas magandang baseline ng barcode reader, at ang paggawa ng dalawang Kanban light na wala pang 300 piso ang gastos. Isang plastic na tray na may palatandaan para hindi naglalagalag ang critical SKUs. Habang nagsasalita siya, bumabagal ang pag-igting ng panga ng batang executive at unti-unti itong lumilipat mula sa pagkukunot tungo sa pagyuko para tingnang mabuti ang kanyang guhit. Ang matandang nakasalamin ay napahawak sa kanyang lente, tila sinusundan niya ang bawat linya na parang musika, at ang babaeng panel ay tahimik na tumipa sa ballpen sabay sabing, "Ituloy mo." Itinuloy ni Mara ang paglalatag. Ipinaliwanag niyang wala siyang daladalang PowerPoint dahil nakasaad sa email na no slides, kaya sinadyang sinanay niya ang sarili sa whiteboard thinking.
Isinalaysay niya, hindi palihim ngunit walang yabang, na mula sa karanasan niya bilang part-time cashier at inventory encoder sa palengke, natutunan niyang kilalanin ang ritmo ng isang sistema sa pakikinig at pagmamasid. Ikinuwento niya kung paano sa bahay, kapag humihina ang pandinig ng ina sa radyo, sinusukat niya ang kalabog ng tubo at sa simpleng paglalagay ng goma sa ilalim ng kanyang lumang washing machine, gumiginhawa ang tahimik na oras ng pahinga ng kapatid. "Sir, alam kong mahina akong magsalita kapag maraming tao, pero malakas akong mag-drawing ng solusyon at mas malakas pa ang numerong kasama nito." At saka niya kinalkula, sa mismong likod ng folder na may markang resume, ang projected na tipid sa oras at hakbang kung ipapatupad ang kanyang staggered pick windows. Ipinakita niya ang takt time na 42 seconds mula sa current na 58 seconds, ang safety stock na pwedeng ilipat sa mas mababang stante para sa mas mabilis na abot, at ang inaasahang 9% throughput gain sa loob ng 2 linggo kung magsisimula sila sa dalawang aisle bilang pilot.
Hindi na namalayan ni Mara na nakapatong na ang kanyang kamay sa mesa at hindi na nanginginig ang kanyang boses. Ang sumunod na 5 minuto ay parang laro ng tanong at sagot. Paano kung magka-peak demand? Maglalagay po tayo ng flexible zone na may pre-kitted boxes sa dulo ng aisle. Paano kung sabay dumating ang reorder at return? Ipapahiwalay ko po ang reverse logistics sa tagiliran ng receiving bay at bibigyan ng sariling scanner prefix. Magkano ang gastos? Sa computation ko po, mas mababa sa budget ng dalawang high-end na barcode gun na kailangan natin para sa 3 buwang pilot. Nang sa wakas ay tumigil ang kanyang lapis at huminga siya, parang saka pa lamang nagbalik ang ingay ng syudad sa labas ng salamin, kung paano humahaplos ang aninong ulap sa mga gusali, kung paano ang kumikibo ang sasakyan sa ibaba. Ngunit sa loob ng silid, tumigil ang lahat. Mararang isinara ng matandang tagapanayam ang clipboard at sumandal. Pinagmasdan siya ng matagal at saka bumulong. "Miss De Los Santos, sa dami ng interview na nadaanan ko, ngayon lang ako nakakita ng taong kayang magdisenyo ng solusyon mula sa katahimikan." Tumikhim ang batang executive, inunat ang mga daliri at sa unang pagkakataon, ngumiti ng totoo. "Mara," wika niya, "may sinabi kang mahina ka magsalita kapag maraming tao. Sa amin, hindi boses ang hinahanap namin, resulta. At sa ipinakita mo, may resulta." Sinalubong iyon ng maikling tanggo ng babaeng panel sabay alok ng kamay. "Kung papayagan ka, gusto ka naming kunin muna bilang project-based process analyst. Isang buwan na pilot, full-time kapag nagtagumpay ang metrics mo." Hindi agad umabot sa kanya ang mga salita, parang naglakbay ang mga iyon sa pagitan ng laman ng dibdib at ng lamig ng kisame. Napatitig siya sa folder na nakasulat ang resume na ngayon may bakat ng kanyang mga diagram at doon parang sumabog sa tahimik na anyo ang init na matagal na niyang tinitimpi. Dahan-dahang tumango si Mara, nanunubig ang mga mata at sa wakas nakalabas ang boses na hindi kalawang, hindi pabulong, kundi malinaw at sapat. "Opo, salamat po. Hindi po kayo magsisisi."
Nang sabay-sabay na tumayo ang tatlo at iniabot ang kamay kung saan nakasaad ang mga pirma at detalye, dahan-dahan siyang umangat din mula sa upuan, hindi na nagkukuyom ng mga daliri, at habang iniaabot niya ang palad, nakita niya sa salamin ang sarili, hindi bilang babaeng nakalugmok sa hiya, kundi bilang taong marunong payapain ang ingay ng mundo sa pamamagitan ng linya, bilang inhinyerong ang wika ay graph, guhit at galing. Sa elevator pababa, bitbit ang Manila envelope na ngayon hindi na resume lamang, kundi planong may petsa, nakaipit ang papel na may sulat kamay na "Start Monday", nakuha pa niyang sumulyap sa lobby. Dalawang gwardiya ang sumusunod sa ginawa niyang rope guide, sinusubok ang dobleng linyang pasok at nakangiting nagkakawayan ng mga empleyado sa mas maayos na agos. Tumunog lang ting at sumara ang pinto. Sa unang pagkakataon matapos ang napakaraming pakikipagpanayam kung saan halos wala siyang nasabi, napangiti si Mara sa sarili at bumulong. Minsan ang pinakamatingkad na tinig ay ang larawang malinaw. Sa kabilang panig ng sosyadong salamin, nakatitig pa rin ang lungsod, pero ngayong hawak niya ang lapis at plano, hindi na siya natatakot sa taas ng mga gusali. Alam niyang kaya niyang iguhit ang hagdan paakyat.